Noong nakaraan nga pala mga mare ay tumawid na naman kami ni Buyok dahil may pupuntahan kaming isang event. Kapag talaga tatawid kami ni Buyok ay maaga nga kaming kumikilos dahil baka maiwan nga kami ng bangka ay mahirap na. Pero this time nga ay yung bangka ang na-late kaya ayan humaharurot pagduong dito sa pretil namin. Hindi naman kami nagmamadali dyan dahil two P M pa nga magsisimula ang event na pupuntahan namin. Kaya ayan, pagkarating na pagkarating nga ng bangka ay agad na nga kami sumakay ni Buyok at sa Calamba nga ang aming baba. Pagdating nga namin sa Calamba ay sumakay lamang kami ng Lampitaw tapos nagtricycle kami papunta sa terminal ng bus. Medyo masama nga ang panahon ng umaga dahil bang lakas ng ulan pero pagkarating nga namin doon sa Pasay ay medyo gumanda-ganda na nga ang panahon. Pagkarating nga namin doon ay wala na nga sinayang na sandali itong si Buyok pati si Joey the Great at nagpa-register na nga sila agad. Dito nga pala kami pumunta mga mare sa two shopping center dito sa Pasay at first time ko nga lang nakapunta dito. Alam nyo ba mga mare na si Buyok ay napakahilig talaga nito sa bunong braso kahit nga noong bata pa siya. Naglalaban-laban nga lang daw silang magkakaibigan ng bunong braso mga mare at ginagawa nga lang daw nilang libangan ito. Hanggang sa nagpa-event nga ang Trust Condom at sumali nga silang magkakaibigan dito sa aming nayon.
Siguro
Siguro ay mga walong taon na nga daw ang nakalilipas at doon nga nagsimula ang mga ganitong event. Pagkatapos nga niya mag-weigh in ay kumain nga lang kami dito sa loob ng mall at ito nga yung kinain namin.
Umorder
Order nga lang kami nitong biryani dahil sabi nga ni Buyok ay masarap nga daw ito. Paano ba namang hindi sasarap ay minekos-mekos na nga nitong si Kuya. Charing. <laughs> Tinikman ko na nga rin ito mga mare at legit nga na napakasarap. Tapos mga mare ay biruin mo ay may nakakilala pa nga sa amin na sales lady dito sa mall. At binigyan pa nga kami ng damit ni Ate Cassie at ni Megan kaya thank you sa'yo ate. Siyempre mga mare nagpa-picture na nga rin ako kay Cap Mel de Salunga ng Barangay seventy-nine dito sa Pasay. At isa nga rin daw si Cap sa mga nag-sponsor dito sa event kaya naman maraming maraming salamat po sa'yo Cap at babalik po kami sa December. Char. Ilang sandali pa nga ay sinimulan na nga itong event at sinimulan nga ito sa pamamagitan ng panalangin na ginampanan ng ating kapatid na Muslim. Mga highlights na nga lang ipapakita ko sa inyo mga mare at pare dahil baka pag nilahat ko ay abutin tayo ng umaga dito sa panonood. May nakita pa nga ako mga mare na mukhang artista at tingnan nyo naman at mukhang takot na takot madukutan ay. Napakarami pa ngang nanood dito mga mare kahit nasa labas lamang ito ng mall ginanap. Sabi nga ni Buyok ay napakarami na nga daw nagsibulang napakalalakas ng mga player sa arm wrestling. Kumpara mo nga daw noong unang panahon na lumalaban nga sila. Kagaya na nga lamang nitong si Idol Sean Chispa na sinalihan nga ang dalawang division at talagang napagkakalakas aba. Biruin mo ay nag-champion pa siya sa left hand middleweight at left hand heavyweight division. At syempre mga mare, hindi na nga natin sinayang pa ang pagkakataon at nagpa-picture na nga rin tayo kay Idol Sean. Maya-maya pa ibinigay na nga sa akin ni ate itong mga regalo daw niya sa aking mga junakis. Nakakataba talaga ng puso kapag ka nga ganitong may nakakaalala sa iyo. Ani? Diyos ko mga mare, sa mga oras nga na iyan ay talaga namang ngalay na ngalay na ang aking mga paa aba. Biruin mo ay alas dos pa nga lang ng hapon ay nakatayo na nga kami dyan hanggang alas diyes ng gabi. So ayan na nga mga mare, ayan na nga si Buyok, siya nga ang lumalaban dyan at yun nga nanalo na ay natalo pa. Diyos ko day.
Sa tuwing siya nga ang tinatawag sa stage ay talaga namang nanginginig ang aking mga kamay aba. Syempre naman mga mare, marami nga ang pwedeng mangyari dyan katulad na lamang ng pwede nga siyang mabalian. Yun talaga ang dahilan kaya nga nung una ay ayaw na ayaw ko talaga siyang paglalaruin niya. Pero ang paliwanag nga niya sa akin mga mare ay professional arm wrestler na nga daw siya kaya hindi hindi na daw siya mababalian. At isa pa ay passion na talaga niya ang arm wrestling kaya hindi ko na nga talaga siya pinipigilan ngayon. Alam ko naman na masaya siya sa ginagawa niya kaya naman for the go. Kahit nga walang perang involved mga mare ay pupuntahan at pupuntahan talaga niyan kahit gaano pa nga kalayo. Panalo nga dyan si Buyok mga mare at kalaban nga niya ang isa sa mga idol namin na si Macrenzi. Isa nga rin itong si Macrenzi sa mga idol namin dahil talaga namang napagkakalakas din. At syempre hindi rin naman magpapatalo ang idol namin na si Idol Calvin at siya nga ang nag-champion sa right hand middleweight division. Kalaban nga niya dyan ang kasama namin na si Joey the Great at pumangalawa nga lang siya kay Calvin. Paano ba naman mga mare eh six years na nga siyang hindi nakakapaglaro at nakakasali sa mga ganitong tournament at biruin mo ay pumangalawa pa. Medyo madilim na nga ng mga time na yan at nilagyan na nga nila ng ilaw at napakatagal pa nga bago natapos. Hindi rin talaga namin pinalagpas ang pagkakataon at nagpa-picture na nga kami sa mga idol namin. Simula nga nung mag-vlog ako mga mare ay nakakasama na nga ako dito sa aking Buyok sa mga tournament kaya naman nahilig na nga rin ako sa arm wrestling. At kung matagal ko na nga kayong followers ay sigurado na panood nyo na nga yung laban ko dito. Aba, matindi-tindi rin naman itong si Buyok at banglaki nga ng impluwensya sa akin. Ito talaga yung pinaka-idol namin si Idol Mark Ben at siya talaga ang panlaban ng Pilipinas pagdating sa larangan ng arm wrestling. Wala na nga lumaban sa kanya mga mare dito sa Pilipinas dahil wala na ngang aari sa kanya. Kaya naman sumusuporta na lang siya sa mga ganitong event.
Kaya pala sa Talim Islander, ah, subscriber ko ako, lagi pinapanood lalo na yung mga panghuli nyo ng isda. Napaka, isa sa magandang content yun. Yung laging pinapanood ko, tapos pag naliligo si Sir Con na nakabrief, ay sorry, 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 sorry. Yun, shoutout sa inyo.
Let's go.
Akala ko, akala ko ano. Pagkatapos nga ng event mga mare ay sobrang pagod na pagod talaga kami kaya naman naghanap na nga kami ng pwedeng matulugan. At dito nga kami napunta mga mare sa kwarto na puro salamin. Mga ten P M na siguro yan at umorder na nga lang kami sa Jollibee dahil pasarado na nga rin daw sila. Amaze na amaze nga itong si Buyok sa place at akala mo ay bago lamang nakapasok dito. Maganda naman yung place, komportable kami at napasarap nga kami sa pagtulog. Kinabukasan naman mga mare, eh maaga nga kaming gumising dahil pauwi na nga rin kami. Yung damit na lang din ni Buyok ang sinuot ko dyan mga mare dahil nakalimutan ko nga magdala ng damit pang uwi. Since binigyan naman sila ng damit doon sa tournament kaya naman nagdoble-doble nga ang damit ni Buyok. Napagdesisyonan na nga lang namin ni Buyok dyan na dumiretso na nga kami pa Calamba at doon na nga lang kami mag-almusal. Medyo namiss ko nga yung ingay ng syudad mga mare dahil sa amin nga ay napakatahimik. Gusto ko lang pala malaman kung may followers ba ako dito sa bandang Manila at baka naman pa-comment sa comment section. So ayun na nga mga mare, kumain lamang kami ng almusal at namili ng kaunti at pagkatapos ay sumibat na nga kami papuntang Aplaya. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.